Yung mga kabayan, oh, itatapon ko itong ano, hindi ko alam kung tawag dito, nakalimutan ko. Galing pa to ng Alaska. Tingnan nyo, oh. Nilanggam, napakarami nito mga kabayan. Kahit dalawang tao ang mabigyan nito. Sayang. Masarap to. Itatapon ko lang kay nilanggam, hindi ko na to pwede ibigay sa inyo. Kita nyo, mga ano pa. Yung iba buo pa. Pinag-aano doon sa kahon ko, yung galing to ng Alaska. Pagbulatlat ko kanina po, ang daming langgam. Binilad ko na kaso yung mga iba, nginat-ngatan na ng langgam mga kabayan. Kaya itatapon ko na lang. Napakasarap tong nuts. What they call this nuts?
Pistachio.
Yes. Pistachio. Ang dami oh, mga kabayan oh. Yan, tapon natin to sa basura.
Mommy.